Good day mga kasounds, welcome back na naman sa ating panibagong video ngayon. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Henry. So mga kasounds, may in-order ulit tayo dito sa Shopee mismo, sa online shop. So galing ito sa H D T. Doon ko ito mismo in-order yung ating uh, package na ito. So maraming salamat pala sa H D T, no, sa magandang pagkabalot ng ating uh, parcel dito. Yung parcel natin hindi siya nabugbog dahil kung makikita ninyo, Uh, may nilagay sila dito na bawal daganan, tapakan, pakiingatan po. So okay na okay yung ginawa ng uh, seller natin. So naging safe yung ating uh, item na in-order. So bali ngayon, i-unbox muna natin yung ating uh, in-order dito sa Shopee. Ito yung kagandahan dito, may nakalagay talaga na fragile dito, handle with care. Tapos may mga direction siya dito. Tapos may nakalagay dito na notice, no. So first time ko talaga ma-, uh, maka-receive ng uh, ganitong klaseng parcel na nilagyan talaga ng ganito ng uh, seller. Para at least safe na safe yung ating uh, order dito. Secure na secure yung ating uh, in-order dito. Sa mga idol, ito pala yung uh, in-order natin, no? H D T D V D player ito. So pang videoke yung uh, kinuha natin dito sa Shopee. So meron na siyang kasamang microphone. Tapos uh, yung kanyang uh, box din mismo sa loob. So ayan, nakasecure talaga yung ating gamit. So okay na okay yung uh, H D T store na ito sa Shopee, no? So sinecure talaga nila yung ating uh, in-order dito. So napakaganda ng uh, lagayan niya dito mismo, no? So ngayon, uh, tanggalin ulit natin ito sa box dahil uh, may tape rin siya dito. So sa mga gusto mag-avail mga ka-sounds, no? Bali ilalagay ko sa ating uh, description ng video dito yung link ng uh, H D T store. So actually yung ating uh, H D T na, na videoke player na ito, bago lang ito sa mata ko, no? Ngayon ko lang ito na-discover. Kaya uh, tinaray natin na orderin ito sa Shopee, yung ganitong klaseng uh, videoke player. Lalong-lalo na malapit na ngayon kasi yung ano, yung uh, December twenty-five. So yung mga tao talaga nag, nag-ano yan, nagkakasiyahan yan sa December twenty-five, sa Christmas at saka sa New Year. So ito siya mga ka-sounds, yung ating uh, na-order dito. So tanggalin lang natin sa box. So ito pala yung kanyang songbook. Ang ganda ng uh, lagayan ng uh, songbook niya mga ka-sounds, no? So naka-plastic rin siya dito. So tanggalin natin yung uh, plastic. So ayaw ko na mapunit yung kanyang plastic dito. Naka-tape siya.
Ay, napunit na nga. Masyadong mano talaga. Sige lang. Okay lang yan. So, check natin yung kanyang uh, songbook muna. Ito yung kanyang songbook. So, ito siya mga kasounds, no? H D T Karaoke Songbook Video ng Bayan. So, madami pala silang model mga kasounds, no? Meron din silang amplifier dito. Tapos, ito yung mga model ng kanilang mga uh, videoke player dito. So, set aside muna natin yung ating uh, songbook. Tanggalin na natin mismo dito yung kanyang D V D player mismo. Ah, meron pa dito. So, ano kaya ito? Aba, mayroon silang pa-freebie na ano, na t-shirt dito, yung H D T uh, t-shirt mga, mga kasounds, oh. Ayan. So, blue color. So, maraming salamat sa H D T sa pa-freebie ninyo na t-shirt. Tapos, ito yung uh, kanyang uh, player mismo. Tapos, meron na siya rin pala ditong remote at saka yung kanyang uh, mga R C A cable dito para sa ating uh, going to amplifier natin ito, tapos sa T V natin. Tapos yung, may remote siya. Ito yung remote niya. And then yung kanyang uh, battery na triple A. So maganda, meron na rin siyang uh, kasamang uh, triple A dito. Tapos yung kanyang manual dito. So ayan, no, Premier ninety-eight D Karaoke and D V D Player User Manual. So set aside muna natin ito. So ito mismo yung kanyang player mga kasounds. Oh. Ayan. Bagong-bago yung ating uh, player mga kasounds. Oh. So bago natin na uh, i-check yung ating uh, D V D player, yung ating songbook i-check muna natin. So ayan, no. So kailangan pa natin na tayo yung mag-arrange ng uh, mga songbook niya dito. Yung uh, ano niya dito, no. So by numbers ito naman, siguro hanapin lang natin tapos uh, tayo nang bahalang maglagay dito sa kanyang uh, lagayan mismo. Tapos ito pala yung kanyang uh, D V D na bala mismo. Volume seven, Computerized Music Instrument. So Premier ninety-eight D, exclusive lamang para dito sa ating uh, videoke player na ito. So ito yung kanyang mic. So dynamic microphone siya. So yan, oh, may meron na siyang free. So wala na tayong problema sa microphone kung in case na gagamitin natin na dynamic uh, microphone. So subukan natin ito sa mga susunod na vlog natin sa sound test natin dito. Ito yung harapan ng ating bagong uh, H D T Karaoke D V D player dito, Premier ninety-eight D. So yan, no, sa harap niya meron dito mga selector. one to nine tapos zero, yung mga play button dito. Tapos sa harap niya merong uh, mic one, mic two, mic volume, yung kanyang echo. May U S B slot siya mga ka-sounds.
Tapos yung kanyang, uh, power dito, power, uh, switch niya. So punta naman tayo sa likod ng ating, uh, D V D player na ito. So yung D V D player pala natin, may kahabaan siya. Sobra siya isang ruler. So I think mga ilang inches siguro ito, mga fourteen, fifteen, sixteen, mga seventeen in-, inches siguro. Hindi lang ako sure, hindi ko kasi nasukat din. So punta tayo dito sa likuran ng ating, uh, D V D. Ito naman pala yung, uh, likuran ng ating, uh, H D T na videoke player. So bagong lahat pala, y-, bago natin makalimutan, yung ibig sabihin pala ng H D T is Hyundai Digital Technology. So ngayon ko lang talaga narinig yung ganitong, uh, klaseng, uh, brand ng mga videoke player. So balik tayo dito sa likod niya. So meron siya ditong score dito na saksakan ng R C A. Yung ano ito, coin. Tapos yung kanyang, uh, left and right para ito sa amplifier. Tapos yung kanyang video out. Tapos coaxial. So yan yung mga nakalagay dito sa kanyang likuran. Tapos meron siyang ventilation dito. So ayan no, uh, class one laser product. So napakaganda ng ating, uh, D V D player na ito. Tapos sa A C niya naman, so nakalagay dito ninety to two hundred sixty volts. So pwedeng pwede siya no, sa ninety to two hundred sixty volts. Nasa fifty to sixty H Z siya. So yung ating, uh, videoke player na ito, original product talaga ito ng H D T, no, yung Hyundai Digital Technology. Tapos pala yung saksakan niya is, uh, naka-U S type na. So walang problema dyan dahil, uh, ganito naman yung ginagamit natin sa ating bahay ng mga saksakan. Isaksak lang natin yung ating, uh, D V D player dito. Sana okay yung ating, uh, package na ito, no? Walang diferensya. So ayan, uh, nakasaksak na siya. I-power switch natin. Ayun, umiilaw dito yung kanyang mga selector dito, ha. Umiilaw siya. Ayan. Close load. Subukan natin yung kanyang, uh, D V D na bala. Kasi importante na maba-, ma-, na nakaka-read siya ng ano, ng bala niya. So ito yung kanyang bala, oh. So dito muna tayo gumamit sa kanyang, uh, body. So ito yung kanyang pindutan. Oh, yan, napaka-sensitive, bilis ah. So i-close natin. Yan, mabilis yung kanyang ano, yung sensitivity ng kanyang, uh, pindutan dito. Ayan, nagre-reading na siya. So ito siya mga ka-sounds, no, nag-load yung ating, uh, D V D dito, na-read niya yung ating D V D. So it means okay na okay yung ating, uh, unit dito. So abangan nyo na lamang yung, uh, sa susunod natin na vlog, isa-sound check natin yung ating, uh, D V D player dito, yung ating, uh, H D T Karaoke D V D player Premier ninety-eight D. Sa mga gusto palang, uh, malaman yung presyo na ito, ulitin ko, ilalagay ko yung link ng H D T store mismo sa Shopee para makita ninyo yung presyo ng ganitong klaseng, uh, D V D player natin. So hindi ko sasabihin yan dito sa video. Pakiclick lamang yung link sa ating, uh, video na ito, tapos, uh, i-check nyo na lamang sa store mismo ng H D T. So yun nga mga kasounds, yung ating, uh, unboxing dito sa ating na-order dito na H D T D V D player.
So ulitin ko, abangan nyo na lamang yung uh, sound check natin dito sa ating uh, D V D. Kakabit natin ito sa T V. Kung ano yung itsura niya sa monitor sa T V natin pag uh, sinaksak na natin itong ating uh, D V D player na ito. So hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga kasounds.